Di naman kayo nagkaka-chicken skin kung kakain kayo araw-araw niyan. Di naman kayo nagkaka-chicken skin kung kakain kayo araw-araw niyan. Hello, ate. Ano man pala ang pangalan niyo, te?
Ako, si Mary Jane.
Mary Jane. Mary Jane din si ate, no?
May Mary Jane.
Kaya katuhayo ko yan.
Ah.
Kakatukayo pala sila ng nagtitinda. So, araw-araw ko nabili dito, te.
Hi! Emergency ulam ko yan. Dahil halagang forty pesos lang, may ulam na ako.
Ayun.
With free sabaw, with free suka yan, masarap.
Uy. Uy.
Tapos pag nagugutom ako, yan na agad ang kakainin ko tulad ngayon.
Di naman kayo nagkaka-chicken skin kung kakain kayo araw-araw niyan.
Hindi. Tsaka parang lasang ano to yung chicken joy. Maganda pagkaluto niya, no, malinis.
Ah, chicken joy, no? Ano, McDo, Jollibee?
Ay, wala ako dyan. Sariling idea nila yan.
Chicken ni?
Chicken Kapampangan.
Ni?
Pini.
Mary Jane.
Ni?
Ah, si Queenie, yung anak niya yan.
<laughs>
<laughs> Yung anak niya yan, yung ano, six months pa yung five months. Five months niya yun.
Five months, five months. Five months yung anak nila si Queenie. Kaya yung pinangalan nila sa kanilang business.
Yun ang ano niya.
So yan tayo, tuloy mo ang kwento mo.
Diyan nga ako bumibili ng ano namin, pang emergency ulam, tsaka pag nagugutom ako, bumibili ako dyan. Ngayon, bibili ako niyan eh, merienda.
Ah. Okay. Ano yan eh? Ito na yung tanghalian, gabihan, ganun ba yun?
Merienda ko, pero pagka uuwi ako at wala kami lutong ulam, chicken dyan ako bumibili.
Ah, okay. Ang sarap pala niyan, no? Sarap yan, te, no?
Ano kasi ito, tawag sakto lang sa timpla, timpla.
Ma, masarap, ma-juicy, maano, mga ganun.
Basta sakto lang yan.
Masarap din sa kanin, masarap sa kanin.
Kaya nang mamatig gutom namin sa pamilya pag walang oras.
Ayan. So yun, te, ilan bibili mo, te?
Isa lang muna merienda ko.
Dahil dyan, bayaran mo.
Oo. Bakit ka magbayad?
<laughs>
Sige na isa. Picture ang paborito ko ng picture.
Ah, picture. Isa lang ang bibili ni ate kasi araw-araw na siya nabili dito. Eh, kaya, ayun. Te, maraming maraming salamat, te.
Shout out!
Thank you, thank you.
Baka may, may gusto kang i-shout out te.
Baka may gusto ko yung shoutout.
Shout out nga pala! Kailangan sumikat tong si Queenie.
Yun, papasikatin natin yan.
Ayan.
Bili na kayo.
Thank you.
So yun, no? Sikat na si Queenie, ngayon pa lang.
Dahil si Queenie, batang ano yan. Five months pinanganak yan.
Ah, oo. Oh, bata pa lang, sikat na.
Kaya mag-ingat.
Five months pa lang.
Yeah.
Oh, paano kung three years na yon?
Pinanganak yan. Ay, malaki na si Queenie. Ilang taon na ba si Queenie? Nine. Nine.
Okay, okay. Thank you, te. May ulam ka na.
Oh, merienda.
Bayad na yan, bayad na yan.
Merienda.
Okay, thank you, thank you.
Siyempre, bakit? Babayaran mo? Thank you.
Pag suma-